I'm forever here to chase your fears away.
Bago magsimula ang Minamahal Grand Media Conference nina Ashtine Olviga at Andres Muhlach, nagkukulitan muna ang dalawa sa dressing room, tawanan ang lahat ng biglang yumuko or lumuhod sa harap ni Ashtine ang binata.
Oy, oy, oy!
Parang pinapahiya mo ako nun.
Nag-aayos lang ng...
Parang pinahiya mo ako nun.
Napakabongga ang grand entrance ng dalawa na lumabas mula sa itaas ng hagdan na parang bagong kasal at napapalibutan ng mga samot-saring kulay ng mga bulaklak. Super kinilig ang mga tao na naroon habang pinapanood ang AshDres na dahan-dahan bumaba sa hagdan. Lahat ng mga cellphone ay nakatutok sa kanilang dalawa. At pagdating nila sa pinakababa ng hagdan, may kinuha si Andres sa isang tabi na isang white flower bouquet at binigay ito kay Ashtine Olviga at talaga namang kinilig ang lahat. Bago magsimula ang interview kasama ang kanilang direktor sa pelikulang Minamahal, kinukuhanan muna ng picture sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga ng mga press. Nakangiting nagtitigan ang dalawa at halos hindi makasagot sa biglaang tanong ng isang press sa kanila kung posible bang ma-in love sila sa isa't isa.
Hindi pa ba? Sabi ng mga fans, oh. Hindi pa ba?
Sorry, can you repeat ulit?
Hinihintay ng mga tao na naroon ang sagot ni Andres bilang lalaki at sa wakas ay sabi nito, kung posible, anything is possible. Kaya super naghihiyawan ang lahat sa sagot ni Andres.
Kung possible, anything is possible, di ba? Pero, ah, di ko na masabi, ano na.
At nang tanungin naman si Ashtine Olviga, ayon nito, same lang din ang kanyang sagot sa sinabi ni Andres na maaari or posible ngang ma-in love sila sa isa't isa.
Same answer po.
So, posible talaga. Malaki ang chance.
O, pwede po natin masasabi eh, pero tignan po natin.
Yung level
Pero dahil sa kakulitan ng mga nagtanong sa kanila, nasabi na rin ni Ashtine na may love din na kasama pagdating sa kanyang mga katrabaho at isa na doon si Andres.
Same po, syempre, my love din. Kahit, kahit sino na. Hindi, syempre, love, love namin si Direk, love namin. Eh, totoo yun.
Lalong natahimik at di makasagot kaagad ang AshDres sa tanong kung may kissing scene ba sa kanilang dalawa. Natawa na lang ang dalawa at pati na rin ang mga nandoon.
Merong kissing scene?
To be announced.
Ay, parang, parang, parang nabigla yata si Andres at saka si As- Ashtine sa sinabi nila. Parang,
At ang sumagot na lang sa tanong na yun ay ang kanilang direktor na ayaw naman din direktang sabihin kung meron ngang kissing scene na naganap dahil ayon pa nito panoorin na lang ang pelikula.
Parang wala.
Wink.
bakit parang hindi ka sigurado, Direk? Eh, ikaw nag-direct.
Kailangan panoorin, syempre, para makita. Pero
Sa katanungan naman kung meron bang posibilidad na magkatotohanan na maging sila dahil sa closeness na nabuo sa kanila at sa tagal naman nilang magsasama as love team.
Kagaya ng mga characters na ginagampanan niyo, may chance ba na maging totohanan na ang AshDres? Yan. Kanina yan.
Si Ashtine Olviga ang sumagot ayon pa nito, ang mga ganyang bagay hindi dapat minamadali, dapat pag-iisipan at ipag-pray kung dapat na bang pasukan ang mga ganyang bagay.
Natin yan. Kasi yung mga ganyan, di minamadali. Mas, mas maganda kapag um, pinag-isipan, pinag-pray.
Nakakakilig tingnan ang dalawa habang nakatayo sa gilid ng stage na hawak-hawak pa rin ni Ashtine ang flower bouquet habang nag-uusap ang dalawa at pinapanood ang big screen.
Luna?
Hmm. <laughs>
Nagka-boyfriend ka na ba before?
Halatang feel na feel ng dalawa na pinapanood ang kanilang pelikula. Nakaka-proud ang kanilang achievement bilang mag-love team at lalo na proud sa kanilang kanilang mga tagahanga.
Gawin mo ako?
Nang inilapag na ni Ashtine Olviga ang kanyang bulaklak habang patuloy na nanood, makikitang hawak kamay ang dalawa, super sweet nito tingnan at super bagay pa sa isa't isa. Mula sa The First Family, ang mutya ng Section A, at ngayon magkakaroon sila ng first movie. Siguradong proud na proud sa kanila ang kanilang mga magulang sa mga na-achieve nila sa showbiz.
<laughs> Tingnan mo to. Pati pag-iyak niya sa jowa niya, nakuha pa po na ng sampung selfie. Grabe!
Hindi ko
Pumatok ang tambalang AshDres at minamahal ng marami nilang mga tagahanga dahil sa taglay nilang karisma, kilig sa isa't isa sa kanilang pagsasama.
Ano na?
Hmm. <laughs>
Nagka-boyfriend ka na ba before?
Pagkatapos ng kanilang interview, lumapit sa kanila ang host ng programa, kinuha ang kamay ni Andres at inaakbay ito kay Ashtine Olviga. Kinilig naman silang lahat.
High five! Wow, grabe. Thank you so much, guys. Ayan, ladies and gentlemen. <laughs> Alright, maraming maraming
Congratulations Andres Muhlach at Ashtine Olviga or AshDres sa inyong kauna-unahang pelikula Ang Minamahal na mapapanood na sa September twenty-four, twenty twenty-five.
Great day ahead, everyone. Thank you so much and God bless you all.
Habang break time ng kanilang taping sa pelikulang Minamahal, makikita naka-uniform sina Ashtine at Andres at kinukuhanan ng picture ni Ashtine Olviga si Andres Muhlach habang hawak ang cup nito. May kakulitan din pala si Andres Muhlach. Nakatago ito sa labas ng C R habang nasa loob si Ashtine. At paglabas ng dalaga ay ginulat niya ito at hindi naman nagulat si Ashtine.
Ah!